Posibleng patawan ng parusa ang mga kawani ng gobyerno na masasangkot sa partisan political activity online. Sa Memorandum Circular ng Civil Service Commission o CSC, kasama sa ipinagbabawal sa mga opisyal at kawani ng pamahalaan ang pag-like, share, comment at pag-follow sa social media posts ng mga kandidato dahil maaari itong maikonsiderang partisan political activity. Yan ay lalo't kung hahantong ito sa pangangalap ng suporta, pabor o laban sa isang kandidato o partido ngayong panahon ng kampanya. Saklaw ng pagbabawal sa partisan political activity ang mga miyembro ng civil service sa lahat ng sangay at ahensya ng gobyerno, kabilang ang government-owned and controlled corporations at state universities and colleges, kahit ang appointment ay permanent, temporary, contractual o casual. Gayun din ang career officers na humahawak ng political offices, acting man o officer in charge capacity, uniformed at active members ng Armed Forces of the Philippines at Philippine